Talisay Beach, guys, dito sa aming bayan ng San Narciso. Isa sa pinagmamalaki, guys, namin siyempre, ang Talisay Beach, guys. Ayan, hinihingal pa ako, guys. Kasi take two sa aking pag ano, kasi landscape ngayon. For my YouTube channel, please subscribe, like, and share. LovelyLyn, guys. Ayan, guys, oh. Malaki na ang pinagbago. Isang ano yan, ayan, may laking cottage dyan. Ayan, guys, oh, medyo high tide ngayon. Ayan, merong notice syempre. Kailangan pa rin maging malinis. Dito, guys, ay 10 pesos lang, grabe. As in, 10 pesos lang ang entrance, isipin mo yun. And then you can enjoy yourself with your family and friend. O, di ba? Napakaganda. O, di ba? Hello, mga sexy. Ayan.
Yun pa, oh, next time naman, ha?
Ayan, oh. Ayan. Ang ganda dito. Enjoy mga bata, oh. Mamaya maiitim sila. Ayan, andun kami sa may dulo doon. Nung 2022, andito ako. Nasunog ako, guys. Wala akong dalang ano. Wala akong dalang sunscreen. Hello sa inyo dyan. Hello po sa inyo dyan. Pakain po. Charot. <laughs> Hello, hello sa inyo dyan. Ayun ba, guys? Sarap. Good luck lang sa ano. I'm sure manususunog na naman ang aking balat. At ayun ang aking pamilya. Ayun, doon sa dulo. Ayun. Mamaya sunog kayo dyan. <laughs> Ayan. May pogi, oh, may pogi dyan. Daming pogi dito, oh. Daming pogi dito, may buntis din. Ayan, oh. May buntis. Ayan, oh. Si Pong, ayan, si dating kagawad yan, oh.
Si Drake ang naalala ko.
Woo! Woo!
Ganda dun guys, oh. Dali na. <laughs> Sunog ako nito. Ay guys, ang ganda doon. Oh. Ang ganda doon. Oh. Malalaki nga lang talaga ang bato dito. Kasi ano, nakakatakot. Delikado. Kaya ingat pa rin. Pero di ba para na ding Boracay? Kasi maputi ang buhangin dito. Mabato. Ayun, oh, may puti, oh.
So guys, low tide na. Ito yung may tubig kanina. Ayan, oh. Ayan, at kami ay aalis na, oh. Diba? May tubig dito kanina eh. Ayan. Low tide na. At pauwi na kami. Ayan, unti-unti na. Unti-unti na nagsisiuwian. Ayun na. So, ayan, uwing-uwi na kami, oh. Kasi maliligo naman kami, magbabanlaw. Saan ka ba pupunta, be? Bye-bye, Talisay Beach. Uwian time.
Video ta, video.
Andito ako guys, pa rin siyempre sa amin. At eto, papunta ako ngayon ng aming simbahan. Ayan, ito po ang aming simbahan. Ang Parish Church. Ang Parish Church. Ayan. Ang aming simbahan. At siyempre may patio. Ayan. Pwedeng mamasyal, pwedeng maglibang-libang dito sa... Ay, nakakatakot ako, may aso. Ayan, oh. Pwede ditong maglaro-laro. Tennis.
Turok talaga, sir. Medical certificate, turok, si Kuya Tani.
Parish Church ng San Narciso. Ayan.
Wow! Amazing!